Kayong dalawa. Gawin yung probinsya ng Pilipinas. Dalawang move.
Probinsya? Okay.
Ikaw. Hmm. Sige, isip. Dalawang move. Probinsya ng Pilipinas. Two moves.
Tumo.
Dalawang probinsya ng Pilipinas.
Dalawang probinsya?
Ah, hindi. Probinsya ng Pilipinas.
Anong probinsya nito?
Pwede ba Cebu? Kaso nga di kakayanin.
Oh, gawin mo Cebu.
Di ka di kakayanin.
Ah!
Wait, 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 may bata.
Dalawang move lang, napakahirap, napaka ano naman eh.
Eh pag Cebu, ganito, se. Tapos kailangan mo, al, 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 al.
Oh, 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 oh. Tatlo na yan. Tatlo na yan.
Kulang ng isa, plus magagawing U.
Oh, oh.
Se.
Oh.
Se, si U, sa'yo.
Hindi, hindi, hindi naman province ang Cebu ah. City yun eh.
Ay. Wala. Uh, I'm crying right now.
Hmm, sige.
Uh-huh.
Ikaw. Sagot.
Si mama parang audience lang eh.
Ikaw. Sagot.
Probinsya.
Magbira daw kayo sa ano, lasing wag lang sa bagong gising.
ah, di na. Oh, isang daan na lang. Naghihirap na ako.
Kako. Kako. Kako.
Kako, wala mo yung lugar na sa Kako. Ikaw, be.
Kuko. Ay, kuko. Kuko.
Ikaw.
Tatanggalin ba o aayusin? May magtatanggal or
Tanggal. Two moves.
Dalawa lang. Ganyan ang ano niyan.
Two moves. Basta, two moves.
Coco.
Hindi ganyan kanina.
Yan, ganyan. Two moves. Gawin mong probinsya ng Pilipinas.
Ah, to letter C.
Oo, Coco. Coco yan eh.
Rule.
Sandaan lang kasi wala ng pera. Ah, ikaw, sagot. Ano? <laughs> ikaw. Ano sagot mo?
Ganda lang.
Wala lang. Asan ganda? Tingin ng ganda.
Ganda lang.
Ah. Ah, sige na. Sagot!
Hawak ko.
Bilang ako ng 1 to 10.
No!
Eto.
Wala! Walang oras!
Ay, paano ba yung walang oras si...
Mm.
Ulo?
Kolo.
Eh, oh, sirit na.
Ah, sirit na, sirit.
Wala akong sandaan.
Nga.
Yan, oh.
Oh, isa. Alis anak.
Ilo-ilo! Ilo-ilo! Thank you. Charis na to. Ilo-ilo.
Nakailang move ka ba?
Dalawa lang.
Dalawa. Ito, O, C. Tapos another C. O, E. E.
Oh, ilo-ilo. Galit ka pa. Oh, ibang bansa ba yan?
Ah, na muna ito. Charis lang. Ah! Ah! Ah!